Hi mga kasingko, story time. Yan yung picture namin ni Mami Viola. Yan, siya yung nirescue namin sa may likod ng bulungan kasi nakita namin sila ng isang kuliglig na naghahanap ng dadaanan papuntang Las Piñas. So nagulat kami na merong kuliglig sa lugar na yon kasi wala namang bumabiyahe ng kuliglig sa parte na yon. Yun pala, yan si Mami Viola tsaka si Kuya Kuliglig Rider ay galing pa po ng Tondo kasi si Mami yata parang namili yata doon sa Divisoria. So pagkatapos niyang bumili, si Kuya Kuliglig nag-offer na ihahatid siya. Hindi ko alam kung talagang sinadya niya o hindi niya talaga alam yung Las Piñas <laughs> from Divisoria. So nag-offer siya ng 400 pesos. Kung tutuusin, lugi siya kasi kapag nahuli siya, <clears throat> mas malaki pa yung babayaran niya. So nagkasundo sila. Siguro nung bumabiyahe na siya, binabagtas na niya yung Tondo, sumama <laughs> syempre siya ng Manila, dan Pasay, tas Parañaque, medyo nalayuan na siya. Tas sobrang layo pa ng Bulungan papunta ng Las Piñas. Kaya nagtanong na siya. Kaya sabi namin, kuya, kung tutuloy ka, pwede ka pang mahuli. Yung pala na checkpoint na pala sila. Pero itinuro niya si mami na, hindi kasi siya kasalanan niya kasi siya yung nagturo, parang ganyan. Medyo nagtatalo na pala sila ni Mami Viola. Kasi isinakay siya, pumayag na isakay siya. Tapos, hindi naman pala alam yung daan. Sabi ko kay Mami Viola na wag na lang ituloy yung pagsakay niya kay kuya, bumaba na lang siya. So, siningil siya ni kuya, sinisingil pa rin siya. Sabi ko dun kay Kuya Kuliglig, kuya, ikaw naman kasi yung mali dyan. Dapat po hindi niyo sinakay si Mami kasi hindi mo naman pala alam yung ruta. Tulad po nito, ilang city po yung dadaanan niyo bago po kayo makapunta ng Las Piñas. Pwede, wala pa po siyang lisensya si Kuya Kuliglig. Kung ano man <laughs> mangyari, wala talaga siyang magagawa kundi kuha yung motor niya. So sabi namin, kuya, kung papayag ka, pwede ba ang ano mo na lang 100? So si kuya, hindi pumayag, sabi niya 150. Pero ayun, makulit talaga siya. Pero si Mami Viola talaga naninindigan din na 100 lang yung kaya niyang ibigay doon kay Kuya Kuliglig kasi nga magagrab pa rin naman siya. Malaki rin ang gagastusin niya kasi meron pa siyang daladalang malaking karton at saka meron pa siya yung mga malalaking plastic, mga paninda niya ngayong Pasko. So talagang <laughs> talagang walang no choice. Si Kuya na lang umalis kasi mali naman talaga siya. Pero bumabiyahe siya ng gano'n, wala siyang lisensya. Tapos hindi naman niya alam, hindi man lang niya tinatanong yung isa. Siguro na, hindi ko alam kung nasilaw lang siya sa 400 pesos na pamasahe. Siguro akala niya malapit lang. Nagkagulatan na lang sila doon. Kaya sabi ko, pinakamaganda niyan, Mi, bumaba ka. Si Mami naman siguro talagang feeling hopeless na lang kasi talagang madilim po doon sa parte na yun eh. Feeling hopeless po siya. Bumaba siya. Tapos sabi ko sa kanya, Mi, huwag kang mag-alala. Inano ko din talaga yung tiwala ni Mami kasi syempre di naman niya kami kilala. Nag-offer kami ng tutulungan namin siya. Sabi ko, Mi, baba ka na lang dyan sa kuliglig, ganyan. Um, Iga-Grab, i-ano na lang kita ng Grab or ng Joyride. Sabi, okay lang ba sa'yo yung babayaran mo ganitong amount ng Joyride, 300, parang 350 pesos. So nagtry kami, natry namin hanggang sa umalis si Kuya Kuliglig. Di kaming tatlo na lang kasama ng asawa ko, si Papo. Nagantay kami, nag-book kami. Ang problema, hindi makapunta yung mga sasakyan doon. Nakatatlong book ako, puro nakakancel kasi parang si Maps hindi niya ano yung location namin kasi madilim talaga doon sa may River Drive. For some reason, hindi talaga makita-kita. So, tinry ko naman na motorcycle ang iano kay mami, tas kakausapin na lang namin na kung pwede yung karton na mabigat sa likod. Pero medyo hindi kami sure kung papayag si Joyride o si Grab kasi nga sobrang ano nun, sobrang bigat nung box. Siguro nakatatlong book na kami, wala talaga. Hanggang sa naisip ng asawa ko, ni Papo, na isakay na lang namin yung malaking box, tapos mag-book kami ng Grab or ng Joyride or ng Angkas. Doon siya sasakay, si Mami, kung magtitiwala siya sa amin na ipadala sa amin yung box. So, yun na, sa wakas may nag-book may nakuha kaming Angkas. Pinuntahan kami dun sa area. So, naiangkas na si Mami. Pero ang bigat talaga ng dala ni Mami na box. Oh my God. Parang feeling ko mababali yung box namin sa likod. So, dinadasal ko na lang na sana kayanin hanggang doon sa bahay niya. Dapat ihatid namin si Mami sa Casimiro, Las Piñas, kasi doon daw yung tindahan niya. Tapos nagbago ang isip, nung nag-shortcut-shortcut kami from sa Parañaque. Tapos doon na lang daw siya sa bahay niya sa may CAA. So mas malapit yun sa amin. Tsaka syempre kakaba-kaba din kami kasi nga baka mabali yung bracket namin sa likod. So ayun, hanggang doon sa bahay hinatid namin. Tapos nag-offer si Mami sa sobrang tuwa niya, niyakap niya ako, ganyan. Sa sobrang tuwa niya, binibigyan niya kami ng pera. Hindi naman kami natanggap ng pera pag ganyan mga tutulungan, 'di ba? Tapos si Kuya Rider, parang binigyan niya ng pasobra doon sa pamasahe niya. Pero si Kuya, ibinalik din yung pera. Yung kung magkano lang yung pamasahe, yun lang. Kasi alam niya na niloko nga si Mami nung kuliglig. Parang gano'n. Tapos sa sobrang tuwa ni Mami, alam mo na paano niya na, sige, gusto niyo ba magkape muna dito sa amin? Porque hindi nagmamadali na rin kasi kami kasi galing nga kami sa event, sa ano ng Board of Lam Dance, sa oath-taking. So galing kami doon, nadaan lang namin si Mami. Tapos siguro wala siyang kayang i-offer, sabi niya lang sa akin, "Nak, kung pupunta ka ng Boracay, magsabi ka sa akin." Ganon. <laughs> Sabi sa akin, kung pupunta ka ng Boracay, magsabi ka sa akin, meron kaming resort doon, meron kaming kakilala doon. O, di ba? Biglang <laughs> may nag-offer sa akin na nagulat talaga ako, na-shock. Tapos nagkukwento siya, sabi niya, "Nak, alam mo, dyan lang ako sa may Casimiro, ako nagtitinda ako dyan. Kung gusto niyo, daan kayo doon. Minsan, magkape kayo doon, ganyan." Sobrang talagang tuwa niya. Basta sabi ko lang sa kanya, sige, Mi, dadaanan ka po namin, pero sana po sa susunod po, Huwag na po ulit kayong sumakay ulit ng mga ganon, kuliglig, o kaya magdala ho kayo ng cellphone para matawagan niyo yung anak niyo, maibook po kayo ng joyride. Tapos yun nga, sabi ni Mami, yun na nga daw, last na daw yun na mamimili siya. Sa susunod daw, hindi na siya mamimili doon or kasama niya na lang yung anak niya kasi natakot nga siya sa posibleng nangyari sa kanya kung hindi kami nakapunta o hindi namin siya nakita nung gabi na yun. Baka wala nag-rescue sa kanya o kung ano man ang nangyari kasi nga na-checkpoint na nga sila. At buti na lang, mabait din yung pulis na nakahuli sa kanila. Siguro parang ang dahilan kasi hindi naman alam ni nanay yung dadaanan, so nakalusot. So, syempre hindi natin masabi kung yung next checkpoint, eh ganun pa rin, na suswertehin pa rin sila. Pasabi namin sa kanya, Mi, wag na lang po sana ulit mangyayari. So, kinabukasan, kasi December 22 yun eh, nung nakita namin siya. December 22 ng gabi.
Mi, ang ganda, ang dami mo palang tinda dito.
December 23 naman, pinuntahan na namin siya kasama yung anak ko kasi parehas lang naman ng dadaanan sa pupuntahan namin Samgyupsal.
Ay, huwag ka na magbigay, okay na yan, Mi, nakakaya. <laughs> Ayan si Mami.
Madadaanan namin yung store niya.
Dinalaw namin sa kanyang tindahan.
So, dinaanan namin siya. And ayaw talaga sana <laughs> namin tumanggap ng kahit ano, pero nakakatuwa si Mami, nagbigay pa siya ng mga kakanin.
<laughs> Dami tinda ni Mami, oh. Ito ba yung mga dala mo kahapon? Hala, ang dami.
Nak, dali mo, nak, abot mo, nak, ito na.
Grabe naman, nak, ang dami na. Hindi na, na.
Abot mo, nak, abot mo.
Sa totoo lang, ayaw talaga namin kunin yung binibigay sa amin ni nanay na kakanin. Pero sabi ko nga, ano naman yan, pagkain naman yan, masama tumanggi sa grasya, kaya kinuha na namin. Tsaka sabi niya kasi magtatampo siya kung hindi niya namin kukunin dahil nga <clears throat> nag-abot daw siya sa amin ng pera, di daw namin kinuha. So yun na lang daw yung way niya to say thank you. Kaya kinuha na din namin. Tapos, sobrang natuwa lang ako na may mga ganong tao din talaga na nakaka-appreciate sa amin kasi ano lang yun eh, lagi naman namin ginagawa yung pagtulong sa kalsada, yung pag-rescue. Kasi kami din minsan pag nasa kalsada kami, minsan kailangan din namin ng tulong at may mga tumutulong din sa amin. So in return, tumutulong din kami sa iba. Pero ngayon iba naman tong pagtulong namin kasi usually yung mga natutulungan namin ni Papo ay yung mga nasisiraan sa daan. So this time, iba-ibang story naman tong kay Mami. Kaya ayun, yung natutunan ko talaga nitong araw na to, nitong gabi na to, na talagang magmasid, tumingin-tingin sa daan kasi baka may mga taong mangailangan ng tulong. At sa maliit na bagay sa kanila, sobrang na-appreciate na nila yon. Ayun lang, salamat sa panonood at pakikinig mga kasingko. God bless everyone and Merry Christmas!